Sana ako na lang pinakasalan mo. Alam mo namang gustong gusto kita, di ba? Mahal na mahal kita, Eden.
Baka naman mamaya yung lalaki yan, yung sa restaurant.
Ano ba, Jay? Wala ka bang tiwala sa akin?
Antayin mo ako sa sala ha. Tapos mamaya lalabas ako. O sige anak, maupo ka na.
Mami, ang ganda naman po dito.
<laughs> Oo naman, syempre, yung daddy mo yung may gustong pumunta tayo dito.
Siyempre naman anak, eh gusto ko kasi sa anniversary namin ng mami mo, special na lokasyon yung pupuntahan natin.
Mami, naiihi na po ako.
Ah, Jay, samahan mo muna si Yana.
Ah, sige, tara, tara anak, CR muna tayo. Halika.
Waiter!
Eden?
Enzo.
Aba, Eden, hindi ka pa rin talaga nagbabago ah. Sobrang ganda mo pa din.
Salamat.
Pero Eden, may iba tayo. May asawa at anak ka na pala. Sana ako na lang pinakasalan mo. Alam mo namang gustong gusto kita, di ba? Mahal na mahal kita, Eden.
Enzo, ano ba yung pinagsasabi mo? Mga bata pa tayo nun. Tsaka hindi ka pa ba nakaka-move on? Ang tagal na nun eh.
Eden, kung para sa'yo, laro-laro lang yun. Sa akin, hindi. Seryoso ako sa'yo.
Upo ka muna anak. Oh, Han, naka-order ka na ba ng pagkain natin?
Ay, hindi pa han eh, kasi hinihintay ko kayo. Baka may gusto kayong orderin.
Ikaw talaga, Han. Napaka-sweet mo talaga kahit kailan. Naantay mo pa talaga kami. Kaya mahal na mahal kita eh.
Ano ka ba? Mahal na mahal din kita.
Mami, Daddy, mahal na mahal ko din po kayo.
Ah, pare. Alam mo, sobrang swerte mo dito kay Eden.
Oo naman, tsaka mahal na mahal ko tong pamilya ko, tsaka mahal na mahal din nila ako.
Pero pare, may iba tayo ah. Sana sasabihin ko sa'yo, sana huwag mo lulukoyin si Eden. Huwag kang gagawa ng mali para ikakasira ng pamilya niyo. Baka kasi pagsisihan mo. Ah, pala. Ito po pala yung menu namin.
Huwag na. Ibigay mo na yung best seller.
Ah, sige po.
<clears throat> Han, maiba tayo ah. Kilala mo ba yun? Kasi kung makapagsalita siya, parang matagal na kayong magkakilala.
Han, yun yung sinasabi ko sa'yo na first boyfriend ko. Eh, hindi ko naman alam na dito nagtatrabaho yun eh. Nagsiselos ka ba?
<clears throat> Ay, ano ka ba, Han? Siyempre, hindi. Eh, naisip ko lang kasi parang, alam mo na, parang may something.
Nagsiselos ka ba?
<clears throat> Ano ka ba, Han? Bakit naman ako magsiselos? Eh, di ba kasi nga, nakwento mo na siya dati. Eh, alam mo naman na nawiwerduhan ako sa taong yun. Kaya ganito lang yung naging reaction ko.
O siya, sige na, huwag na natin pag-usapan yun. Ang mas mabuti pa, mag-enjoy tayo kasi nga, anniversary natin.
Sige na. Huwag na muna natin isipin yun. Mas mabuti pa antayin na lang natin yung pagkain, ha?
Sige.
Love you, Han.
Love you too. <laughs>
O ano, anak? Nag-enjoy ka ba dun sa restaurant na kinainan natin?
Opo. Sarap nga po ng kinain natin eh. Balik po ulit tayo dun ah.
Sige ba, anytime gusto mo anak, pupunta tayo dun.
Oh.
Teka lang, may tumatawag. Hello? Yes, boss. Ngayon na ba? O sige po, pupunta na ako. Sige.
Eden, sino yan?
Yung boss ko kasi, may urgent daw kaming tatapusin kasi may mga bisita kami bukas sa opisina.
Eh, baka naman mamaya yung lalaki yan, yung sa restaurant.
Ano ba, Jay? Wala ka bang tiwala sa akin?
Ano ka ba? Nagbibiro lang ako. O siya, sige, hatid na kita.
Ay, hindi na. Kaya ko na to. Ang importante ngayon, patulugin mo si Yana kasi alam kong pagod na pagod to. Okay? O, sige na, Yana. Punta ka na sa daddy mo, ha? Sige na. Bye-bye.
Ingat ka. Anak, mas mabuti pa siguro. Magbihis ka na tapos matulog ka na. Kasi alam ko na pagod ka sa biyahe natin kanina. Sige na.
Daddy,
Oh. Ano? Bakit gising ka pa? Akala ko tulog ka na. Anong oras na?
hindi po kasi ako makatulog eh. Wala pa po ba si Mami?
Ah, sandali lang anak ha. Tatawagan ko lang saglit yung mami mo.
Apo.
Ah, Han?
Han, bakit ka napatawag?
Ah, hinahanap ka na kasi ng anak mo eh. Tsaka kanina pa to hindi makatulog.
Naku, Han, pasensya ka na ha. Medyo matatagalan ako dito eh. Kailangan na kailangan kong tapusin to. Napaka-importante. Pero gawin mo na lang yung lagi kong ginagawa kay Yana. Paano siya patulugin. Sigurado ako makakatulog yan.
Eh, Han, hindi ko naman kaya yung kung ano yung ginagawa mo sa anak mo para makatulog.
Han, kaya mo yan. Para di na rin mainip yung anak mo.
Oh, siya, sige, baka naka-istorbo ako sa'yo. Ako na bahala.
O sige na, bye-bye.
Ah, anak, gusto mo ba? Ako na muna yung mami mo ngayon?
Daddy, kaya mo ba yun?
Ah, oo naman, anak. O sige, ganito. Antayin mo ako sa sala ha. Tapos mamaya lalabas ako. Sige na. Lili, tuluganay, wala deri, imo nanay, katutin na, bakal papay, ilili.
Uy, nakakatuwa ka naman. Napatulog mo si Yana. Di ba sabi ko sa'yo, kaya mo yan?
Yana? Yana? Ah, pumunta ka muna dun sa kwarto ha. Dun ka muna matulog, lumipat ka muna.
G, ang galing mo talaga. Bilib na bilib ako sa'yo. Kasi, tingnan mo, si Yana, napatulog mo. Sabi mo kanina, hindi mo kaya. Okay ka lang ba?
Anong ginagawa mo dito, ha? Tsaka bakit mo ako tinatawag na Jay? Hindi mo ba ako kilala? Hindi Jay ang pangalan ko! Ako si Marimar! Ang nag-iisang diwata at diyosa ng kagandahan.
Bueno ka ba? Nagpapatawa ka naman eh. Masyado mong ginalingan. Nakatulog na nga yung anak mo, nag-a-acting ka pa dyan.
Alam mo, kuda ka ng kuda dyan. Hindi kita kilala. Tsaka huwag na huwag mo tatawaging anak. Ang anak ko! Sa tingin mo ba? Magkakaanak ka? Eh mukha kang lalaki!
Jay, ano bang pinagsasabi mo? Ako to! Si Eden, asawa mo! Ano yan?
Sabi mo? Hindi nga kita kilala! Sino ka ba, ha? Tsaka wala akong balak na kilalanin ka kasi ang pangit-pangit mo!
Ano bang pinagsasabi mo? Bahay natin to dito.
Bahay natin to? Ako lang ang may-ari ng bahay na to! Pag may-ari ko tong bahay na to at wala kang anak dito, kaya kung ako sa'yo, dahil trespassing ka sa bahay na to, mas mabuti pa. Umalis ka! Umalis ka! Umalis ka! O hindi! Umalis ka!
Tara na, matulog tayo. Magpahinga na tayo. Alam mo naman, di ba?
Umalis ka! Umalis ka! Umalis ka! Umalis ka! Umalis ka!
Jay!
Paparating na sila! Paparating na sila! Paparating na sila!
Sino?
Umalis ka! Umalis ka! Umalis ka! Umalis ka! Halika! Halika dito! Halika dito!
Ano ba? Sasaktan ako! Virgo? Virgo? Virgo?
Eden, oras na. Hating gabi na. Ang problema.
Pasensya ka na ha. Kailangan ko ng tulong mo eh. Kasi yung asawa ko parang sinasaniban.
Huh?
Ayaw niyang nahahawakan yung anak namin.
Sinasaniban?
Oo.
Nakakatakot yun ah. Paano sinasaniban?
Eh, hindi ko nga alam eh. Pag uwi ko na lang, gano'n na lang siya. Nag-iiba yung boses niya.
Wala akong kilala ang albularyo. Teka, tanongin ko yung asawa ko ah.
Sige.
Love! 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 Halika nga dito.
Oh, ano ba?
Si kumpare daw sinasaniban. Eh, di ba may kilala kang albularyo?
Sigurado ka sinasaniban?
Oo, eh, pare, nag-iiba yung boses eh. Tapos biglang tumatawa. Tapos nagagalit.
Nasaan?
Nako.
Labutan naman ako ah.
Sinasaniban nga yung asawa mo. Pero huwag kang mag-alala. Mabuti pa, love, dito na siya patulugin. Pupunta ako kay KJ Boy, sigurado ako matutulungan ka nun. Magaling yun.
Eh siya, sige na. Sige na, punta mo na.
Ay, bibihis muna ako.
Delikado yung anak nito.
Iising ko lang, sige na.
Naku, Mari, maraming salamat ha.
Ha? Saan ba nagpunta yung asawa mo?
Hindi ko alam, magkasama lang kami kanina kasi anniversary namin.
Sabi ko na may something sa bahay ninyo eh. Tara, pasok ka. Antayin na lang natin si Kajeboy daw.
Salamat ha. O sige.
Mini, mini, mini,
Yana?
Anak, dito ka! Dito ka! Anak, mag-iingat tayo ha? Kasi may nakapasok na hindi nabibilang sa ating mundo.
Mami, ang galing ni Daddy, di ba?
Anak, pwede ba dito ka muna kay Mami?
Huwag na huwag mo hawakan na anak ko!
Jay, ano ba nasasaktan yung bata?
Alam ko na to. Tao to. At sobrang laki ng galit nila sa inyo.
Pero po, wala po kaming alam na nakaaway namin. Lalong-lalo na sa asawa ko.
Mamaya, malalaman mo kung sino talaga yan. Ah, ganun. Malakas ka talaga, ha? Palit na tayo.
Yana, dito ka.
Yan lang ba yung kaya mo, ha? Yan lang yung kaya mo? Napakahina mo!
Kajeboy, sigurado po ba kayo na kayang-kaya niyo yan?
Ito lang ba yung kaya mo, ha?
Huwag kayong mag-alala. Ako bahala dito. Kaya-kaya ko to. Akala ko ba kaya mo ako?
Ang sakit! Ang sakit! Ay, bakit na naman kasi sinagan? Ang sakit po! Oh my God!
Kajeboy, okay pa ba yung asawa ko?
Hindi mo asawa to. Hoy, ikaw, umamin ka na kung sino ka. Kung hindi, tatapusin kita.
Ay! Ay! Sakit!
Kajeboy, ano pong nangyari sa asawa ko? Bakit nawalan siya ng malay?
Huwag kang mag-alala. Okay lang yung asawa mo. Tsaka ngayon, malalaman mo na kung sino ang gumawa nito. Hoy, sabihin mo na yung totoo.
Ako to, Eden. Si Enzo. Hindi ko matanggap na masaya ka sa iba. Di ba? May pangako tayo sa isa't isa.
Enzo, kung totoong mahal mo ko, palayain mo ko. Hayaan mo ko sa taong mahal ko. Huwag mo na idamay yung asawa ko at anak.
Sorry, Eden. Alam ko namang mahal na mahal mo yung asawa mo eh. Huwag ka mag-alala. Lalayo na ako at hindi na ako manggugulo.
Subukan mo pa manggulo. Tutuluyan kita.
Ma'am, okay na po yung asawa mo.
Jay? Jay?
Han? Han? Ano to? Bakit ako pambabae na suot? Tsaka damit mo to ah. Ano nangyari? Bakit parang sakit na ulo ko? Sino to?
Eden, ikaw na ang bahala magpaliwanag sa kanya kung anong nangyari ah. Kasi may kliyente pa ako eh.
Sige po.
Huwag ka mag-alala. Hindi na babalik yun.
Maraming salamat po ah.
Han? Ano ba kasi yung nangyari? Naguguluhan ako. Tsaka ano to?
Jay, hindi na mahalaga kung ano yung nangyari. Ang mahalaga ngayon, okay ka na. Bumalik ka na sa dati.
Dati? Ha?
Jay, magpahinga na lang tayo, okay? Masyadong mahaba yung nangyari. Anak, tara na. Tara na, Jay.